Naranasan mo na ba yung feeling na parang ang swerte-swerte ng iba, tapos ikaw parang wala ng pag-asa? Sa totoo lang, hindi naman laging instant ang success. Kailangan mo ng tibay ng loob at pananalig, kahit hindi mo pa sigurado kung ano ang magiging resulta. Isipin mo, nasa loob ka ng isang madilim na kuweba. Dalawang miners ang naghuhukay. Si Kuya Miner, ay ano, may nakuha siyang diamond. Pero maliit lang. Okay na ba yun? Umalis na si Kuya Miner, kuntento na siya. Pero si Kuya Second Miner, hindi siya tumigil. Kahit sinasabihan na siyang tama na, hindi siya nakinig. Bakit? Kasi naniniwala siyang may mas malaki pang naghihintay. Kuya Second Miner na naghuhukay araw at gabi. Pawisan, pero hindi sumusuko. Lumipas ang mga araw, linggo, isang taon. Walang nagpatigil sa kanya. Diretso lang ang kayod niya. Alam niya kasing malapit na siya sa goal. Boom! Napakalaking diamond, kasing laki ng sasakyan. Kung sumuko siya noon, hindi niya ito makikita. Pero dahil sa hindi siya bumitaw, siya ang nagwagi. Kaya huwag kang magpapadala sa sinasabi ng iba. Focus ka lang sa goal mo. Darating din ang success mo. Mas bongga pa sa inaakala mo. Huwag mong pagsisihan ang desisyon mo. Keep digging. Malapit ka na. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Salamat sa panood. Hanggang sa muli!